Sa pag-alis ni Lovi Poe sa F P J Batang Quiapo, ay inaming mamimiss siya ng co-actors niya tulad din ng sinabi niyang napamahal siya sa lahat na bumubuo ng serye. Ayon sa direktor ng B Q na si Darnell Villaflor, it was an honor makatrabaho ang aktres, anak ng daking yan. What's really nice of Lovi in Batang Quiapo is you really see the character of Mokang, paglabas, after shoot, iba rin. Ini-embody niya talaga yung character ni Mokang on screen na sobrang believable. Say naman ni Irma Adlawan bilang si Olga na hipag ni Mokang, it was a delight actually to be with her and to see the real her behind the camera. Hindi man tayo nagkaroon ng maraming eksena, sana sa mga susunod na panahon, ay, magkita pa tayo and I want to say good luck with whatever endeavor you're going to take, be happy. Mula naman kay Ivana Alawi as Bubbles na karibal ni Mokang kay Tanggol, sobrang nag-enjoy ako kahit ilang days lang kami nagkasama sa taping. She's really, really nice, at napakabait. Sabi ko nga bitin na bitin. Sana magka-work pa kami sa future and I'm really, really proud of her. Lovi, I wish you all the best in your career and in your love life and I hope dalawang libo't dalawampu't apat na will bring you more happiness. Ang Albert sa buhay ni Mokang na nagligtas sa ama niyang may sakit na si Christopher De Leon, she's really a pro, she's a very good actor. This one I enjoyed every minute working with her. Kanina we were talking and, sabi ko, see her again by next year, twenty twenty-four. Nakuha namin ang mga pahayag na ito nina Direk Darnell, Irma, Ivana at Christopher sa Facebook page ng Dreamscape Entertainment bilang tribute kay Lovi Poe. Wala pang pahayag ang ibang cast dahil impromptu ang pagbibigay ng reaksyon ng mga nabanggit sa last shooting day ni Lovi na kinunan noong Disyembre, twenty twenty-three. Samantala, inamin din ni Lovi na nalungkot siya nang magpaalam siya sa F P J Batang Quiapo, pero kailangan niyang magdesisyon dahil kailangan niyang harapin ang buhay na pinangarap niya, ang makasama ang kanyang hubby na si Monty Blencowe na nakabase sa London. Siyempre nakakalungkot pag-alis niya kasi marami pa sanang pwede niya, Mokang, puntahan pero siyempre minsan kailangan mo talagang i-weigh yung mga bagay at oras mo bilang si Lovi. But in every endings means a new beginning, sambit naman ng aktres. Umabot naman ng apat na raan at labindalawa, walong daan at labing walong peak concurrent viewers sa Kapamilya Online Live kagabi, January four, at sa mga nanood naman ng replay ay umabot ng walong daan at limampu't pitong libo. Samantala, abangan ang pagpapatuloy ng journey ni Tanggol at Bubbles gabi-gabi sa ganap na eight p m sa Kapamilya Online Live, Kapamilya Channel, Cinemo, A two Z, at T V five. Mapapanood rin sa iWantTFC at T F C. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.